Ang sarap lang tignan nitong mga picture na to guys. Habang ako ay nagbubura nga ng mga picture at nagbubura ng mga lumang video, eh nakita ko to at napapangiti nga ako na biruin mo yon, kinasal kami. Dahil nung una nga kami magka-chat ay hindi talaga ako naniniwala sa mga pinagsasabi nito. <laughs> Tapos eto, pitong taon na rin pala kaming kinasal. Pero hindi namin anniversary ngayon guys ah. What you can say about this picture?
Beautiful memories you cannot forget in your life. It makes you more happy whenever you see this. Oh my God, that so nice.
And then how about this picture?
Oh, this one, <laughs> this one, this one making us like we married again. <laughs> It's a remarriage. <laughs> So nice also.
Mm.
So beautiful, so nice. You will be happy to see all the videos, all the pictures.
Napaka-powerful nga talaga ng pagmamahal at pagdadasal dahil kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa, kayo nga ay ipagtatagpo ng tadhana. Pero sa lahat ng magiging desisyon natin sa buhay guys, palagi lang tayong hihingi ng gabay sa Panginoon dahil tiyak na gagabayan niya tayo sa tamang landas.